Upang hindi maisama sa weakest performers ang anak niya, si Mommy Liana, pilit binoboto ang ibang mga bata.
Um, si Daniel po.
Kasi Denre.
John Ray.
Si John Ray po, kasi hindi ko pa, yung yun nga, weakest po sila last time. Hindi ko pa po nakita yung improve po kay John Ray.
Kasi ninominate ko si Danicia. Mm. Kasi hindi naman sa pag-ano ko, medyo matigas yung katawan niya kaysa sa'yo. Ako ha, kung hindi ko nakita yung anak ko ay nag-smile na ginagawa ko kanina sa kanya, sabi ko sa kanya, "Nak, magwala ka dyan. Kunyari, nakaw- napakawalan kita, nag-disco ka." Ginawa niya, di ba? Kung hindi niya ginawa yun, ako mismo mag-eliminate sa kanya.
Hindi po dahil sa anak ko po si Danicia po, pero nakita ko po, kung i-compare ko po silang dalawa, nakita ko po ang improvement po ni Danicia.
Nagulat ako. Pero ginawa kong positive yung pag-nominate nila. Kasi makaka-perform si John Ray ng gusto kong ipa-perform sa kanya.
Gusto ko rin po na mag-perform po yung anak ko. Hindi ko naman po inaano na hindi niya kaya pong mag-perform.
Oo.
Kaya lang this day po, this day po, alam natin na nag-improve po si Danicia. At nung last day, nag-improve din po si Jen Jen. Pero this day, si Jen Jen, nakita din natin, kagaya ng sabi po ni Mami, na hindi po siya nakinig kay Mami niya this day at hindi po siya nakapag-memorize kaagad.
Pero kung titingnan natin ang performance, ikumpara natin ang performance ni Danicia at kay Jinjin, lamang si Jinjin para sa
Natalo tayo.
Mm.
akin.
Basta nakita ko lang po yung improvement ng anak ko po today.
Ako nga, nag-improve yung anak ko, alam ko. Pero baka may gusto pa nilang makita, tatumbling siya.
Kung uh, sabi ko, kung sa performance, titingnan natin, lamang talaga si, uh, para sa akin kasi, hindi naman ako, kasi inak ako. So, kung ikumpara natin, mas lamang siguro si Jinjin sa performance harapan kaysa kay Danicia.
Masakit po talaga. Sana naging fair po sila. Tinignan po nila kung ano po yung performance po nila ngayong araw.
Kasi ikaw, ikaw dito kasi, nasasaktan ka.
Hindi. Eh!
Ako, ako, ako alam ko nag-improve yung anak ko. Pero ina-accept ko kung ano pang gusto niyo makita.
Pero kung iko kung, kung hindi, ipa,
Kasi gusto ko rin makita, maipakita niya yung best talaga niya. Alam ko nag-improve siya ngayon.
pero kung i-compare po si Danicia, o hindi kay Jen Jen, kahit sabihin po natin kay Mami Gina, kay James, or kay Mami Flor, kay pipiliin ko po yung anak ko kasi nga, mal- ang laki naman ng kaiba sa perform ng mga anak ninyo.
Oo. Oo.
Lahat kaya ko pong gawin sa anak ko. Kung sa, sa anak ko po, ipagtatanggol ko po siya kung alam ko po siyang tama at kung alam ko naman po na nag-improve naman po siya, ipaglalaban ko po siya.